Top out ka na.
Ah, sige nga, siya mo nga.
Hindi, teka lang.
<laughs>
Jacket to siya, top out ka na.
Hindi ba kayo nakakamba?
Siya mo na.
Pare, hindi ka nakakamba.
Napakahina mo habang buhay.
Bakit?
Marky, hindi ka nakakamba.
Bakit?
Parang si Asik.
Kaya nga eh.
Pag si Asi dumating,
Kaya nga tayo, nagmamadali ba tayo?
mamadali. Hindi nga tayo mamadali dahil sa system mo to.
Eh, ilagay mo dyan.
Pare, ano?
Sus!
Pare, puta ko, trinayin kita ng maraming inuman. Ganyan lang papakita mo sa akin.
Ano ba yan?
Tangina ka, napakahina mo.
Hindi, Franz. Bumubusan ko lang yung kaibigan mo. Yung talaga, naliligo siya.
Pare.
Teka lang, pahinga na.
Pahinga! O, ikaw na. Lagay mo sa Lagay mo sa housemate mo.
Ah, ate tayo. Ate tayo. Ah, ano ba? Ate mo.
Ikaw, porke late ka dumating, malakas ka.
Ikaw ba sumat ng isang Red Horse? <laughs>
Marky.
Ah, ate tayo, ate tayo!
Lagay mo dyan.
Akin na yan.
Demonyong baso yan, ang tagal mo.
Putang ina to eh. Sabay mo na to.
Ah.
Yel, pakita mo na. Pakita mo na para matigil na.
Sapay mo na sa mukha. Ibang bahay na.
Yel.
<laughs> Putang ina.
Yel, pakita mo na isang.
Ilagay mo niya sa ibaba mo lang. Tapos magkwentuhan tayo ng konti.
Ayan, ayan, ayan.
Yel, pakita mo na. Para matigil na.
Wala, wala.
Gusto ko magkakamayan muna tayo lahat.
Para.
Franz. Hindi, yung ito ano natin, front natin. Ay, ikaw. Front ba kita? Okay. Ikaw. Parang tanga lang to eh.
Ah.
Parang gagawin. Ah. Sinalo ko yung tatlo ha.
Ah, salamat yun.
Isang malibog, isang baklang tong napatunayan ko na.
Baklang tomboy.
Tsaka isang white monkey.
<laughs> Yan ang gusto ko sa'yo.
Buti lang wala si Sam dito.
Okay.
Si Sam, ano si Sam?
Okay.
Black monkey, ganun.
Dark monkey.
<laughs> Kanina.
Kay Marky.